Shout out sa asawa ko, kumpare. Sahod kami bukas.
<laughs> Shout out sa asawa ni kumpare. O shout out sa asawa ko, giasawa ni kumpare.
Asawa ko at kumpare. Masaya nagre-redor sila ngayon.
<laughs> So, uwi naman tayo mga kapising, no? Medyo masama lang yung pakiramdam natin. Kailangan natin ipa-check up. Kaya isang buwan lang tayo. Uwi na naman tayo ngayon. So, babalik din naman tayo pagka okay na lahat.
Yuyo! Yuyo!
Check up ako. Pa-check up ako. Hello guys. Shout out guys. <laughs> Si Patrick, ayos na si Patrick ah. Paalis na ngayong first week of October. Uy. So, ilan na itong carrier? Apat na nandito. Kulang na lang ng tatlo. So, tatlong carrier na lang ang wala dito. Konti lang naman to. Kasi konti lang naman yung huli. Madali lang to. Maaga pa kami makarating ng Maynila nito. Tuloy yata yung marami-rami.
Tapos na kagad yung isang carrier doon, no? Sandali lang. Kunti lang talaga kasi huli ngayon bawat grupo. Wala pa tag 100. Siguro sa 20 banyeras lang yun doon. Ito naman sa amin kagabi, 70. Madali lang din yan. Ito, di ko alam kung saan galing to. Baka ito yung marami-rami. Yung naka 400.
Pare! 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 Pido! Budigiro niya! Budigiro! Katag ra kay. 25.
Ba ito mga budigeros kabila, lipat kagad ah.
Bro, atro. Dali bro, wala ako palit yun.
So, dito na naman yung isa. So dalawa na lang.
Kita kayo, ano, loko do.
Dalawa na lang wala.
Atro. Gawilan.
Ito isa patapos na rito. Yan na lang nakakamada, lilipat niyan.
Dito daw yung padala ka daw eh. Dong yelo dito. Apil na ya. Ay, gila ko na isa na isa.
So,
Wait ah.
para malagyan naman ng gwapo tong video ko. <laughs>
Gwapo na kita.
So mabilis lang to mga kapising kasi sabay-sabay pasok, dalawang pasukan. Yung isa sa morgue, yung isa naman doon sa bodega. Mabilis lang to. So ito yung may hilain kami mamaya, yung ila-ila ng carrier na yan. Skip boat. So yan hilain namin. Baliwala lang yan kasi napakalaki ng makina nito. So yung isda lang doon nakalabas na, tinakpan lang yung lona. So unahin lang siguro to. Dali lang to kasi nakamorgue lang.
So, mabilis lang natapos yung dalawang carrier doon. Ito na lang yung dalawa dito sa kabila. May dalawa pang hintayin.
Panghapon. Panghapon ng delivery.
Dami na mga tao. Halos di na makagalaw, oh. Siksikan na. Oh.
Text mo na lang siya pag dumating kayo.
Yun, patapos na yung isda. Wala na doon.
Kami pa yelo.
Yelo na lang. Marami pa ba yelo niya? Tira na pa 200 eh.
Tira 200 pa lang nalagay.
Oo. Yan na lang. Labanira na lang, dalawa, tatlo. Wala na. Tapos na yung isda, yelo na lang. So, tapos na yung salinan ng isda mga kapising. So, hinintay na lang yung yelo pag matapos. Sinasalin pa yung sobrang yelo. So, uwi muna po pala tayo mga kapising kasi masama yung pakiramdam natin. Kailangan natin mag-check up. Maganda rin makasigurado tayo sa kalusugan natin.
So, maya-maya lang, alis na kami pagkatapos ng ito. Kasalukuyan na kami tumatakbo mga kapising, no, pa uwi ng Maynila. Saka may hila kami. Mayroon kaming hilang skip po. So ayan, may hila kami na skip.
Ah, gasgas oh. Mahirap na, baka mamaya ano eh.
Ah, malayo pa yan.
Hindi, maganda, maganda sa nagkakape para maayo, <laughs> hindi natin maano eh.
Bakit? Ano nangyari?
Gas-gas. Ilagay lang namin ng sapin. Kaya na natanggal to eh, oh. Kanina nakapatungtong eh. Tanggal kasi eh. Dapat inano pala to eh, ganyan eh, no.
Dapat ano, yung lambat.
Ah, walang ba't ka sa kukuha. <laughs> Carrier to.
Di, balutin mo na ng kuwan.
Nabalutin na lang to.
Ganun, ganun din yan.
Kaya yan, mga ano yan eh.
Sa pwersa, lulusot pa rin yan.
Wala pa, wala pa.
Oh, yan.
Oh, yun. Ayun, di. Ayun. Okay. Oh, yan, nice na. Okay na. Abante.
Nagagasgas baka maputol.
Haba naman eh.
Kala ko.